Magandang gabi, Pilipinas kong mahal. Detalye sa mga pangunahing balita. May nasaktan po sa naganap na paghampas ng malaking alon sa mga tahanan po dyan sa Isla Puting Bato at Parola Compound sa Tondo, Maynila dahil po yan sa malakas na buhos ng ulan.
At nagpapatuloy pa rin ngayon ang paglilikas ng mga apektadong residente habang nasa 40 pamilya na raw ang pansamantalang inilagak dyan sa Delpan Evacuation Center.
Gayun din, maraming kalsada naman sa lungsod ng Maynila ang lubog pa rin sa tubig baha sa halos buong araw na pag-ulan. Dulot po yan ng Bagyong Carina at Habagat. Kunin natin ang live report ni Moira Encina Cruz. Moira, kumusta dyan?
Alex, Ali, lagpas gutter ang baha sa ilang kalsada sa Maynila ngayong Martes. Dala ng buong araw na malakas na pag-ulan, bunsod ng hangin habagat na pinalakas ng Bagyong Carina.
Binaha ang ilang lansangan sa lungsod ng Maynila bunsod ng halos walang tigil na malakas na pag-ulan ngayong Martes dahil sa hangin habagat at bagyo. Kabilang sa mga nakaranas ng lagpas gutter na baha ang bahagi ng United Nations Avenue, Padre Faura, Pedro Gil at sa Philippine General Hospital sa kahabaan ng Taft Avenue. Mataas rin ang baha sa ilang bahagi ng Nakpil Street at General Malvar Street at kahabaan ng Roxas Boulevard sa Maynila. Una nang sinuspende ng pamahalaang lungsod ng Maynila ang pasok sa lahat ng antas ng eskwelahan sa lungsod dahil sa masamang panahon. Nagdulot naman ng pagsisikip ng trapiko ang mga pag-ulan at baha sa lungsod. May ilang pasahero rin ang nahirapang makasakay bunsod ng mataas na baha. Alas 2 ng hapon, itinaas sa Orange Rainfall Alert ng PAGASA ang Maynila at iba pang lungsod sa Metro Manila. Bunsod ng malakas na pag-ulan, ipinagpatuloy ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office ang paglikas sa mga residente na nakatira sa Isla Puting Bato at Parola Compound kaninang umaga hanggang tanghali. Ilan sa mga evacuee sinabi na napinsala ang kanilang mga bahay bunsod ng malakas na pag-ulan, hangin at alon sa kanilang mga lugar. Sa pinakahuling tala ng MDRRMO kaninang umaga, higit 40 pamilya ang inilikas sa Delpan Evacuation Center. Isa sa mga inilikas ng mga otoridad, sina Aling Flor na nagiba ang inuupahang bahay sa Parola dahil sa mataas na tubig at malakas na hangin.
Ano na, tagilid na yung bahay namin, sa bintana nga ako dumaan.
Yung hangin, sinabayan, tsaka tubig, ang taas na ng tubig. Wala na kami mapwestuhan doon.
Wala anya siyang ibang nabitbit maliban sa ilang damit na nilagay sa plastic. Nasugatan pa niya ang kanyang asawa matapos tamaan ng pako ang paa.
Asawa ko napako, natama ng kahoy na ano. Kasi yung paghampas ng alon, may kasama kahoy, tumama sa paa ng asawa ko.
Nasa Delpan Evacuation din sina Aling Lenlen at ang kanyang pamilya na mula Isla Puting Bato matapos na bahain at masira ang sahig ng bahay.
Lumikas po kami kasi inabot na po ng tubig yung bahay namin. Tanggal na po yung sahig namin at saka yung daan na nasira.
Mahaba naman ang pila ng mga bagong dating na evacuees na kinapanayam at kinunan ng record ng Manila Social Welfare and Development Office.
Alex, patuloy ang malakas na pag-ulan dito sa bahagi ng Maynila na minsan ay may kasamang malakas na hangin. Sa latest na tala naman ng MSWD, kaninang 4:30 ng hapon ay nasa 196 na ang pamilyang inilikas sa Delpan Evacuation Center. Alex?
Okay, Moira, dahil batid natin, no, napapasok ang La Nina, hindi pa napaghandaan ito ng lokal na pamahalaan ng Maynila at maging ng DPWH NCR na bahaing area yan ng lungsod ng Maynila.
Tama ka dyan, Alex. Pero itong mga lugar na to, particular itong sa kahabaan ng Taft Avenue, talagang binabaha itong lugar na ito, yung kahit biglang buhos talaga ng ulan, yun na talagang bahain yung mga lugar na yon dito sa may Padre Faura, sa may PGH, dyan talaga yung lugar kahit sinasabi naman nila na nagsasagawa sila ng mga proyekto para nga mabawasan yung mga basura, maayos yung mga drainage, talagang binabaha. Kahit lalo na ngayon, kanina tuloy-tuloy yung mga pag-ulan dito sa Maynila. Ayan, tumaas. Bumaba yan, humupa yung baha. Pero dahil nga nagpatuloy pa yung ulan kanina, ay bumaha rin dun sa mga nasabing lugar.
Okay, maraming salamat sa iyo, Moira Encina Cruz. Mata natin dyan sa lungsod ng Maynila. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.